Hello, good morning. It's our day seventeen. You! It's day seventeen and pumasok na yung sahod kahapon pero konti lang, kaya sana pumayag ang ating hardware na kulang ako konti na pambayad kasi magsasahod pa kami ng Saturday. <laughs> Sana pumayag sila, may racket naman ako sa twenty-one, uh, twenty-nine the, the next day sa Dinagat Island eh, sa twenty-nine. So sige na, pumayag na kayo. <laughs> Kasi yung ibang cash ko ay binili sa ano eh, sa kulang ng mga semento eh. Please. So ito yung mga kaganapan ngayong day seventeen. May hagdan na, may mga pebbles na dito banda. Pakita ko sa inyo. Yung pilik mata ko ba, nag, nag, nag-makeup kasi ako kagabi. Kasi nga pilik mata ko nangahulog na din eh. Kasi yung pila, pilik mata ko is magnetic. So, kaya namumula pa yung mata ko kasi di pa ako naghilamos. Diretso na ako dito kasi it's already nine A M. So, nagluluha pa yung mata ko kasi pinaggaganon ko yung mga eyeliner. <laughs> So, ito na yung mga pebbles pebbles. Oh. Pag nabasa siya, ma- maano na siya, hindi pa sila nakikinis kasi. Tapos dito naman sila sa kabila na lalagay na sila. Tapos tapos na rin sila doon, saka doon, naglalagay na. And tapos na rin mag-finishing dito. Linis-linis na lang. At sila ni Mama ay naglalagay na rin ng mga tira-tirang mga bato at lupa para dito sa pumantay sa gilid ng pool para pantay doon sa kabila. And may hagdan isa tayo dito sa ating kiddie pool para hindi naman mahulog ang ating mga bata. Meron silang patungan first. And then, sa mga nagsasabi dyan na maliit daw yung hagdanan, paano daw papatong? Unsa day mo, nalibat mo? Patong gali diya kanang loy palihog loy. Kay bakit daw di parang di magkasya ang isang paa? Tungtong ra dana. Unsa din ini mga tiil higante mo? Gamay ra man as video kay libat mas ini mga giatay. No magbuhat lo gami magtigki lo gami diya maglakaw magbuhat lo kasi. Dihin man yung way buot ang mga gahimo nga mga professional ka na, pila na ka building ang na himo ana. Tulo nang nahimo nga building, duwa ang naguba. <laughs> Oh, di ba? Parang cake. Oh. Ay, bawal mo na day. Yawa. Ha? Pwede na na eh. Oh, sa man na day oh. Kaso mag magdabot isingking. Buang mga tao, mangita pa sila drainage. So, may drainage ito oh. Mm.
Whew. Ani mo dire para makaligo mo dire. Ay na lang mo ligo dire ay kay hugaw-hugaw lang mo. Hugaw ra ba mo utok. Tangkal ko ni bahuganan ko ni dire dapita. Tapos kino-question niyo yung design ng pool ko. Alam niyo ba may ginagayahan ako niyan? Ganyan din yung mga itsura. Bawal daw yung ganyan. Mauntog daw yung mga bata. Bantayan yung mga bata niyo paligo dito. Ginoo ko. Baka daw mauntog ang mga bata. So sa bahay niyo nga mauntog eh. Dito pa kaya kung, kung tanga-tanga jud. After niyan, matatapos na sila dyan. Dito na sila sa labas. Dahil pwede na tayo magpatubig. Patubig na kaagad. Fiesta ngayon kina Diva. So, doon kami magdi-dinner. Sa lunch, ewan ko kung tuloy yung bigay ni Mami Abby na pang lunch namin. Yehey! Chan then, rumakit ako kagabi guys. Judge ako sa Puerto. Congrats sa mga nanalo. Sa mga natalo. Buti nga sa inyo. Charot lang. Better luck next time. Ganun naman talaga. Importante ang saya ninyo kagabi at ang gaganda ninyo. So, ako yung ang pangit-pangit ko ngayong araw. Alam niyo ba yung pilikmata guys, removable to na ano, para pinatong to na limang piraso, yung magnetic lang. So, ayun. Linis na dito banda. Oh. Ito na yung mga ano natin, tagahakot. Goodbye na sa tagahakot natin. Matatapos na sila this week. So, ayun. Mag-goodbye muna tayo kasi wala na tayong pambayad. Tapusin lang nila natin hinakot na to kasi gagawin tong flooring dito. So, hindi pa ito matapos-tapos dito. Dito lang talaga. Dagan ba dito, Pandong? Ha? Last na nga bala? Ba, graba? Pero dagan-dagan gamay. Last na hakot nito ninyo? Wala na ako dito. Dito na pod. Ah, at ma, na ba deliver nga graba ma? Kaya nga na deliver karon. Pero na ba order lagi? Ah. Tsara mo ito makako diri tanan ka para madiretso na tanan nani. Ah. Thank you R L C Hardware. Ito na ang ating gate valve. Ah, ayan pala yung gate valve para sa ating drainage area of responsibility.
Ito pala yun. Para sa drainage. Ayun, drainage natin dyan, no? Dyan. Tapos hindi namin lalagyan ng ano yan, takip para may higupin dyan. Lalagyan namin ng ano yan, buaya. Dito naman tayo sa ating C R U So. Oh, hello baby guy. Ala, please unfollow baby guy. Oh. Dana na taman guy.
Jam sa C R. Hindi makita.
Ah.
Parang taas bahagi ng yapon. Nagyapon lagi musulod ba daw hayag.
Gipantay na nimo?
Oh, taas na ko ano, jam di makita. Abril taas.
Tapos alis din lang, otro na lang atop dili.
Baka na din na. Kaya ha, daot lagi ng atop.
Kaya alis na na. Alis na siya pero titingnan na tanaw na sa drone unsa iya kuan kay hingi hiwi ba na. Ah. Medyo na tabingi lang gamay. Ang sin ra may alis dan. Nahiwi kasi yan. Good morning, Dam. Ha? Unsa man mo?
Bay sa motor.
Bayad sa motor o magpasikat ka sa salay?
Abay ko sa motor.
Yasun.
Ah.
Ang bilhin?
Ay di di daw magkuan kay dagan dagan daw ni kuan ma'am si.
Dagan lunch? Unsa mas baling sa bayad sa motor ha?
Ay, ano plan?
Ito na ko.
Kay uh, dayon niyo kabalik.
Bye. At pinahinga ko na yung ating mga bougainvillea na mga propagated kasi ready na sila to transfer. Charan! Ito din. Ito din. Pwede na i-transfer yung ibang. Iba ay hindi nabuhay. Yung iba tatlo lang nabuhay dito. Apat.
Para gani lang magkaon-kaon.
Charan! Dito naman sila sa second layer ng hagdan. So, tatlo pa yung palapag ng hagdanan, guys. Ito naman tayo sa finishing toppings. Tapos ilalagay na yung chervanes.
Ano man ano?
Hmm.
Lodila, Lodila.
Rodila. Rodila palita. Diri butang.
Oh, dia. Eh, takson man, takson.
Iba ba na? Ervin, baga kay Ervin, kay giduot. Mabuwag. Pat ka color. Itulo ra ka. Look, kaway sa gani. Wala again sa plansa gid kay may burot pa siya. At labin ka makalos pa kayo bin. Ay, may balik.
Treinta ang serve. Ana.
Kuan na na oh. Sintinta na na.
Ito din.
Pinta man sa kuang.
Ah, yung D J puro man
Praga, pragapon si Tonton, wala kaon sa kuan.
Sa
Kinilaw.
pag
Haros diretso.
para sa Daichu, basta ibutang lagi eh.
Dukot. Mm.
Ito ko na kami ang na
Tadararan.
Mm. Yan ayang.
Mm.
Oh. Ara oh.
Dagan muna ako kay mga sila.
Ah. Brain damage.
Private.
Private.
Nako event.
Ang sakit butang lang dulo.
Bagong lipunan mo ta.
Plaza ra kanila.
Hmm?
Nara mga na plaza ba? Ang giri ko na to dito amo dapit ang event.
Dito sa kwan, gym nila.
Ito rin dito padagat.
Hmm.
Di na na makatugan dito.
Ika.
Nimo no diversion road.
Amo asa asa i-heal nila.